Ito guys, so andito na tayo sa harap. Ayan. So ito talaga yung takbuhan ko pag ano eh. Alam mo yun, pag may problema ako, ganun. Uh,
Magandang araw mga kapabs Juander. Gaya ng ipinangako ko sa inyo nung huling video ko, ituturo ko kayo sa lungsod ng Naga. Hindi dahil gusto kong ipakita ang itsura ng lungsod na ito, kundi ito ay isang pagbabalik tanaw sa aking nakaraan. Sa lungsod na ito, ako unang nakaramdam ng saya at sakit. Dito ako unang nagutom, nangarap at naranasan ng hirap ng buhay. At dito rin nagsimula ang ilan sa pinakamahalagang alaala na tumatak sa puso ko. Ngayon, bumabalik ako hindi para magdalamhati, kundi para pahalagahan kung saan ako nagsimula. Kaya tara, samahan niyo ako sa maikling episode na ito at sabay-sabay nating tuklasin ang daan ng lungsod ng Naga.
yun, hello guys. Good, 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 good morning. So galing akong B I R dito sa Naga. Nagpa-check ako ng ano, nagpa-update ako ng mga ano ko, uh, credentials ko. Ayan. Uh, shout out sa sir. Thank you so much for accommodating me. Napaka-solid, napakaganda ng service nila. As in, <laughs> ayan. So itutour ko kayo sa sentro ng Naga. Ito ang Naga, in-expect nyo ngayon na ano. So Monday ngayon, no? Uh, hindi matao dun sa B I R. Hindi siya, uh, hindi naman, madali lang yung pila, I mean. Ma- marami pa ring tao. Hindi naman, hindi, hindi lang siya crowded, no? So yun yung ano, maganda dito. Ayan, tutour ko kayo dito sa Naga. I'm so excited. Ayan, so mamaya pa naman yung check-up natin. Um, so itutour ko muna kayo dito kung ano yung um, ina-expect nyo dito sa Naga. Ayan, dito. Uh, probably pakita ko sa inyo kung ano yung, ano yung Naga. Uh, ayan, kung balak nyo mag-open ng business dito. Ayan. Ito. Ito yung munisipyo. Uh, dito. So currently ang mayor dito si ano, uh, Mayor Leni Robredo. Ayan, dito.
Ayan, dito. Uh, ang ganda na. Ayan o. Yan. Yan. Ayan. Ito, di, kasi guys, ano, kaya bakit alam na alam ko tong Naga? Hindi sa tuma, hindi lang sa tumira ako dito, kundi nag-area ako dito sa sales. So nag door to door sale ako, guys, <laughs> nung ano ko, nung college ko, nag door to door sale ako. As in, nilalakad ko tong area na to, iniikot ko, nagbebenta-benta ako. Para pang tusto sa ano, sa pag-aaral. <laughs> Ayan, ito yun. Mm-hmm. Ayan, yung mga street. Di ba may mga malilito ka dito pag hindi ka taga dito, malilito ka eh. Kasi minsan may mga one way. So, hindi ka pwedeng dumaan doon kasi parang ano na siya, ah, ah, yung mga taga dito alam na nila na hindi sila papasok dito pag ganun. Ayan. Tayo sa bandang Magsaysay. Kaba, ka, kahabaan ng Magsaysay Ave. Ah, sige, itour, itour ko na rin kayo dito kung ano yung expect nyo dito. Pag inikot-ikot nyo yan, ito yung Magsaysay. Hey! Asan na kaya dati? Meron dito ano eh, dati nag-apply ako ng ano, marketing manager, di ako nakuha. <laughs> Ah, bar siya. Dito pa kaya yun? Parang wala na, hindi ko na nakikita. Nag-apply ako nun dati guys, marketing manager. Ah, ano ako? Um, fresh graduate. Siguro fresh graduate kaya hindi ako nakuha. <laughs> Ayan, tuturo ko kayo dun sa Rotonda. Eh, Rotonda! Ayan. Grabe, tignan nyo guys, oh. Ito yung maganda dito sa Naga. Malinis. Kita nyo yan? Malinis. Isang ikot lang tayo sa Rotonda. Then punta na tayo dun sa church. Sa Penafrancia Church. Kasi saan dun ako nag-ano, dun, ah, dun ako dati nag-serve. Ah, minsan, nag-serve ako dun minsan. Minsan sa cathedral. Dati yun. <laughs> Nung nagko-choir pa ako. Ayan. Dito yung mga hiwagang rotonda. Dito yung major traffic talaga guys. Ano kayo? Pag ganitong rush hour, ayan. Expect nyo na yan.
Ang mahiwagang rotonda. Hindi ganito dati yung itsura nun eh. Naabutan ko pa yun. Yung rotonda nun. Ngayon, pinaikot na nila, which is good. Kasi dati, parang pa-cross-cross lang eh. Mas, mas malala yung congestion nun sa Naga. Balik na tayo. Kakahanap tayo ng kainan. Nagugutom ako. <laughs> Ah, doon lang tayo sa sentro. Yan, ipaikuti ko lang tong ano, tong, tong Naga. Ayan, dito pa yung veterinary clinic, oh. Ang galing. <laughs> Eh, sa tagal ko nang hindi nakapunta dito, promise. For how many years na? Kaya, nakatawag nito, nostalgic. <laughs> Alam mo yun, yung dami kang parang memories. Uh, dito, yung tambayan ng mga college noon, pag may inuman, dito rin yun eh. <laughs> Uh, yung mga classmate mayaman, pero ako hindi eh. Hindi ako mayaman, sila. <laughs> Iba na. three twenty-nine. Iba na. Wala na dito. Wala na, iba na. As in, parang iba na ngayon eh. Ayan, ang dami na close na oh. Villa Caceres, yay! Eto, dito, ay, ayan, dito yung PhilHealth. Alam ko dito yung Sutherland dati eh. Yan. Nag-apply din ako dyan sa Sutherland dati. Doon. Di rin ako nakapasa. <laughs> Uh, yan. Ah, saan na ba ba? Eh, andito na, Avenue Plaza. Eh, eh. <laughs> Hey. Yellow Cab Starbucks na dito pa. Woo! Naalala ko yan, di ko, di ko talaga yan mapuntahan kasi hindi ko afford. <laughs> Di ko talaga afford yan. Yan, no, pati yung Yellow Cab, di ko talaga afford yan, guys. College ako sobra. Working student ako noon, tapos wala akong ano, wala akong pera. Kaya siguro dahil ngayon, pagtanda ko, parang dala-dala ko na siya eh. Na ang tipid ko, grabe, kaya kong pagkasyahin. Pag ako lang solo ah. Wala, wala, ano, pag ako, ako lang talaga solo, kaya kong pagkasyahin yung isang libo sa isang linggo na yun. Ganun. Hindi, hindi pa nga eh, nung nag-work ako, ano eh, imagine mo three hundred. Nagkakasya ko sa isang linggo. Puro lang ako itlog. <laughs> Itlog kanin. Ganun ako katipid, guys. Sobrang gutom, gutom ako nun. Gutom, asin. <laughs> Eh, yan dito. Uy, bago to. Krispy Kreme. Ayan oh. Bago yan. Hindi ka na inabutan eh. Ay, papatantan. <laughs> Yan yung ano eh. Sumikat yan dahil dun sa vlogger na Bicolano din. Na taga Ateneo din siya. Actually, ano siya, varsity sa, sa Ateneo. Si Boss Carepa. Kila, kung kilala niyo yun guys. Ah, alam ko ano eh, ka-year ko siya eh. Ka-year ko siya sa Ateneo nun eh. Alam ko nasa ano siya, ah, nasa marketing, eh, ewan ko sa, basta nasa si, ano rin siya eh, business ad-, business administration department. So nakikita ko siya dun. Yun. Yan, yan lagi yung <laughs> promote niya. Nakikita ko lagi, Papatantan. <laughs> Nakakatawa lang. <laughs> Yan. Ito yung Naga, guys. Ito yung ano, U S T, ah, U S I. Yan. Okay, libutin na natin para sa inyo. Libutin na natin to. Ito yung U S I, guys. Dito, dati nag-serve ako dyan sa Cathedral. Okay. Puntahin natin, ikutin na natin. Um, dito naman yung Ateneo. Pagdating mo dito, kaliwa, pasukan na ba? Parang hindi pa, no? Parang nakikita, wala akong nakikita ng estudyante eh. And may wag yung seven eleven. Pakita ko sa inyo guys kung saan ako kumakain na napakamura. <laughs> Sa Naga. Nag-aaral. Ito yung Ateneo. Ito, kita niyo yung tapat. Ateneo yun. Oh, grabe. Babalik-balik. Babalik kang muli, mga kahapon na. Na, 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 na. Ayun. <laughs> Ito guys ang na Ateneo. Ayan. Yan ako nag-graduate. Ayan, nag. Wala na yung kainan dito. <laughs> Oo, oh, ang galing. Andito pa yung si Roxanne. Andito pa yung si Roxanne, oh. Ayan, oh, si Kuya nakalbo. <laughs> Andyan pa rin siya ng Xerox. Wala na yung kinakain na dati. Meron ditong kainan na twenty-five pesos lang. As in, twenty-five pesos. May kanin ka na, may ulam ka pa. Tapos naka, nasa ano lang siya. Nasa parang styrofoam. Nakakaano man. Nakakamiss. Dito guys, uh, itong, itong area na to. Ewan ko kung ganito pa rin ah. Uh, sabihan nyo ako guys kung ganun pa rin yung sitwasyon dito. Pero dito sa area na to, maraming nananakawan dito. Maraming, maraming nahahablot na na cellphone ng mga estudyante, ganun. Tapos tatakbo na lang yan, yung mga nag, nag, ano, nag-snatcher. Tapos magmumotor na yan dito, dito papasok yan. Dire-diretso na yan. Kasi ito kasi one way eh. So makaka, ano sila dito, makakatakas sila dito kaagad, ganun. Lagi yan dun. Nag-aaral ako. Kaya, yun. Oo. Siguro nung time ko yan, <laughs> laging kinukuha. Lagi nabibiktima yung mga estudyante dyan dati. Dito yan, oh, gaganon yan, oh. Diretso yan dito. Tapos marami ng liko dito. Yan. Tapos dito guys, dito ako nag-board. Tapos, yeah, dito ako nag-board din. Ito yung part na ano, oh, ganda na oh. Dito ako nag-board dati. Ah, nag-board ako dyan, tapos mas matagal ako doon. Ngayon, iba na oh. Improving na. Ito yung mga liblib na lugar sa ano. Ayan, Sampaguita. <laughs> Diyan ako nag-board dati. Ilang beses rin ako na nakawan <laughs> ng cellphone and all. Ayan. So may part talaga na hindi naman perfect eh. Hindi rin, hindi naman talaga perfect yung ano. Dito ako kumakain guys. Oh. Try ko kaya kumain dun. <laughs> Oh, dito lagi oh. Ang daming memories dito. Tapos dito pa ba yung Japanese na ano? Ay, wala na. Ah, close ata. Ito pa ba yun? Champong. Ang daming memories dito. Tapos dun yung U N C. Ito guys, ito. Yung U N C. Ayan guys. Dito tayo sa sentro. Ulit, ayan. Papakita ko sa inyo yung tsura ng Naga. Oo, bago ng ano. Bagong building. May computer shop dito eh. Ay, wala na. Dati may computer shop dyan, oh. Ah, dati dyan ako nagdodota. <laughs> Wala na. Tapos, ayan. Dito yung U N C. Ito yan. Dito. School yan. U N C din. Yan. Yung likod ng ano, likod to ng ano, at uh, papunta dito yung public market. Ayan, Master Square! Ay, andito pa! Ihihihihi! Master Square! Ayan, mura yung mga bilihin dyan, guys. Ay, yung mas mura yung doon. Yung Hong. Mas mura doon, guys, talaga. Para siyang Divisoria Mall. Mura doon. Ito, Master Square din, no? Ito pa, ito yung original talaga. Hindi ko alam na meron pala doon. Pero ito yung original, Master Square.
Yung Hong guys dun, pag pupunta kayo ng Naga, is bibili kayo ng mga item na mura. Alam mo yun, tapos Divisoria price lang. Punta ka dun, nag-wholesale din sila. Dahil nag, nag-try din kasi ako magbenta-benta na ano eh. Ngayon. Pakita ko sa inyo kung saan yung Hong. Doon, ay, hindi pala tayo lumiko. Yan, pakita ko lang tong ano, yan oh, ito yung, yung public market. Sobrang laki niyan guys. Lahat ng section nandyan. Lahat ng categories ng pagkain nandyan din. Then, may pasalubong, pili at sa baba. Taas, puro ano, wet market. Yun. Tapos one way to dito ah. One way yung ano dito. Yung daan dito. Tsaka minsan no, pag gusto mo mag-business, dito rin talaga takbuhan eh ng mga supplies sa Naga dito. Kasi mas mura dito guys eh. So expect nyo lang na traffic na kasi medyo marami ng tao dito. <laughs> Dito yan no. Teng. Eh minsan sinasamahan ko yung mother ko na bumili ng mga paninda niya eh. Nagbebenta siya dati ng ano. Ano, ewan ko, nag, na, nagbebenta pa naman siya ngayon. Mga frozen goods. Ayan. Dito siya kumukuha. Tinur ko lang kayo dito kung ano yung makikita nyo. Pero, ayan. Ito yung loob ng public market. Ako, may, kung kuwari, kung magka-camping kayo, ganyan. Dito kayo bumili na ano, ng mga isda. Kasi dito yung bagsakan eh. Pero mas maganda pag ano, ang tip dyan, may madaling araw kayo pumunta kung <laughs> gusto yung mga mura. Tapos dyan nag-ano yung mga truck sa likod, dito sa likod. Nag-ano dito yung truck. Pag madaling araw, yung mga isda, mga galing buhi na isda, na tilapia, ganyan. Dito nila nilalagay, oh, dito. <laughs> Diyan kayo magabang ng mga isda <laughs> galing mga ano, iba-ibang area. Alam ko yun guys kasi nung ano, nung uh, nag-aaral pa nga ako nung college. So ang business namin is parang uh, tilapia, longganisa, ganun. So kailangan murang tilapia yung mabili namin. So yun yun, yun yung ginagawa ko. Bumibili ako dyan ng mura kasi kailangan mong kumita eh. So dapat mas murang supply yung bibilin mo. Doon ako, <laughs> doon ako bumibili madaling araw pa lang. Madaling araw talaga. <laughs> So minsan nakukuha ko lang dati ah, dati. Nakukuha ko lang ng fifty per kilo. <laughs> Tapos ang bebenta, bebenta na nila, na nila yan ng doble sa taas or di-display na nila yan nasa hundred na, hundred ten. <laughs> Dati guys ah, dating presyo ito ah. <laughs> Yan, pagpalabas niya yan guys dito, ano na yan, Manila na. Naka, papunta ka na niya ng Manila. Pag galing mo dito guys ah, Diyan ako dati nagpaayos. Uy, may S N R na! Uy! S N R dito! Seryoso! Yan oh! Di ko alam yan! <laughs> Galing! Tingnan mo! Tagal ko lang din nakauwi. Di ko alam may S N R na. <laughs> What the heck? Thank you, Chip. Bye. Dito guys, may mga kainan dito. Dito sa side na to, dito rin sa side na to, may mga kainan dyan. Chef Kitchen Retro. Ano ko na? Uh, gusto ko muna ng ano, lutong ulam. Teka. Ah, chicken inasal. May chicken inasal po kayo? Meron po. Ah, yung chicken, wa, ay, ah, yung, opo, yung one fifty? Ah, meron? Ah, sige, isa po. Okay guys, so tapos na tayo magpa-check up guys. Ah, ano na, success na. Success, success. Going tayo sa Basilica guys. Ah, pagdating dito, yan. Ito yung ano nyo, dadaanan nyo bago kayo magpunta sa Basilica. Ayan. So, ano talaga ako, ah, devotee talaga ako ni Ina ng Penafrancia. Ah, simulat sa pool. <laughs> Kaya nakakamiss. Ayan, dito guys, itutour ko kayo. Ah, mas maganda dito pag September kasi sobrang daming tao tas ang saya. Parang alam niyo yun, parang sa sa Cebu, yung Sinulog Festival doon. Parang ganito dito, Peña, Penafrancia Festival. Sobrang saya, ganun. Dito na guys, grabe. Ayun, ito. So, ayan. Ayan, bumisita lang ako kay, bibisita lang ako kay Ina. Ayan. Sabi, thank you. Thank you, Lord. Dito na ako. Sabi, sobrang memorable nitong church na to para sa akin. Ayan. Sobrang saya dito guys. And sobrang, ano, alam mo yun, solemn. Ah, pag may problema ako, pumupunta ako dito mag-isa. Ayan. <laughs> Ako, wala naman akong problema ngayon, pero pumupunta pa rin ako. Yan yun. Grabe. So, guys, ayan. Ah, okay, pasok tayo.
Hello mga Pabs, gusto ko lang sabihin sa inyo, kung may pinagdadaanan ka man sa oras na ito, lagi mong tatandaan, ang problema, lilipas din yan. Para lang yan ulan sa simula, mabigat. Minsan, nakakabasa hanggang buto. Pero darating ang araw, titila rin at sisikat ulit ang araw. Walang bagyo na panghabang buhay. At walang gabi na hindi dinadaanan ng umaga. Kaya kapit lang, huwag kang bibitaw. Yung bigat na nararamdaman mo ngayon, yan din ang magpapatibay sa'yo bukas. Kung pagod ka, pahinga ka. Pero wag na wag kang susuko. Dahil tandaan mo, may mga taong naniniwala sa'yo. At higit sa lahat, si Lord hindi ka pinapabayaan yan. Kaya laban lang mga Pabs, isang araw, babalikan mo tong oras na to at sasabihin mo, buti na lang, hindi ako sumuko.
So guys, so andito na tayo sa harap. Ayan. So ito talaga yung takbuhan ko pag ano eh. Alam mo yun, pag may problema ako, ganun. Um, pag kailangan ko mag, mag-isip, yun. Ah, ngayon kailangan ko magtimpi, something. Kailangan ko mag, magbitaw or kailangan ko kung may galit ako, kailangan kong i-surrender dito. So dito ko siya inaano. Dito ako pumupunta. Yan. So paalam tayo kung pwede mag-drone. Kasi hindi basta-basta, alam mo yung pag pupunta ka sa isang place, hindi ka basta-basta magda-drone eh. Okay, so ito yung schedule of masses dito sa Basilica of Our Lady of Penafrancia. Okay guys, success na guys. Nakapag-drone tayo. Kuha na natin yung video yung, ah, yung Naga. Ayun. So, ah, una ko siyang, ah, kaya gusto kong i-vlog tong Naga kasi memorable siya sa akin. So, malaking pagkatao ko or experiences ko, ah, growth and happiness, sadness, galing dito sa nasa Naga yun. So, kumbaga malaking part yun. <laughs> Kasi dito eh, dito ako unang na-reject, dito ko na-experience lahat ng mga emotion, happiness, gano'n. Dito rin yung pagod nung working student ako, gano'n.
So, so yeah, uh, I hope you enjoy this video guys, no? And sana, uh, sana may value. Comment lang kayo kung ano yung pad dapat ko pang improve kasi gustong gusto ko talaga mag-grow. So yun naman, uh, I welcome criticis-, criticism, no? Yun, I, will, I welcome any feedback.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yun. So yun lang guys. Thank you so much for watching.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.